Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Tinungo ng mga kawani ng O V P Southern Mindanao Satellite Office ang Mount Apo, ang pinakamataas na bundok sa bansa, upang magtanim ng mga punong kahoy. Ang inisyatiba ay bahagi ng Pagbabago, A Million Trees Campaign ng O V P. Alamin natin ang kanilang naging experience sa ulat ni Jera Gomez.
Sa unang pagkakataon, narating na ng mga kawani ng O V P Southern Mindanao Satellite Office ang pinakamataas na bundok sa Pilipinas, ang Mount Apo. Dito kasi napili ng opisina na magtanim ng mga punong kahoy bilang pakiisa sa isinagawang simultaneous tree planting activity ng O V P noong October fifteen. Mahigit pitong oras ang kanilang nilakad upang marating ang Lake Venado, kung saan sila nagtanim ng nasa limampu't limang tinikaran trees o Leptospermum flavescens.
We are now at ano uh, two thousand four hundred ang elevation nato diri sa Lake Venado. And currently we are planting tinikaran trees. And tinikaran is the dominant tree diri sa Mount Apo. And for reforestation, ang tinikaran gyud ang una nato nga ginatanom atong ginagamit nga species ever since kay uh, proven siya na, nga naga-thrive in higher elevation like Lake Venado and other parts of Mount Apo.
Para kay Roberto, napakahalagang pangalagaan ang Mount Apo, lalo't nagsisilbi itong tahanan ng iba't ibang uri ng flora at fauna.
Mount Apo is the highest eh, and dapat ano, uh, ang pagtatanim ng kahoy, yung ano natin, yung biodiversity, like like ibon, kasi kung yung ano, kasi kung walang kahoy, in, uh, wala tayong mga ano, yung other bio, biodiversities like flora and fauna, yung mga ibon. So yung habitat nila dapat maprotektahan and maano pa, ma-enrich. So
Higit din umanong kinakailangan ngayon ang pagtutulungan at pagkakaisa ng mga ahensya ng pamahalaan sa pagprotekta sa Mount Apo, na idineklara bilang ASEAN Heritage Park.
threat in terms in calamity is forest fire. So um, we have also fire lines kung makita niyo sa Mount Apo. That is a ten meter fire line. Then sa amin sa E D C is twenty-five kilometers yung kataas sa fire line. In case na forest fire natay nasa barrier. Salamat sa initiative na ganito um, for our environment, sa ating kalikasan na Um, nakagawa tayo ng tree growing. Um, yung pagtatanim natin ng kahoy, hindi lang to para sa atin ngayon. Pati yung next generation, sila yung mag-ano nito, yung mag-benefit. So sana um, marami pang tree growing activity and not not uh, not just for tree growing, pati yung ano yung mga for maintenance.
Mula rito sa Lake Venado sa Mount Apo, ako po si Jera Gomez. Lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Ilang Mindanaoan trail runners lumahok sa tree planting activity ng O V P S M S O sa Lake Venado, Mount Apo. Ang detalye alamin natin sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.